Watak-watak na ho- nga ho ba ang uh, oposisyon sa mga panahon po ngayon? Meron pong nagtatago, meron pong uh, <laughs> hindi sumasama sa inyong petisyon sa COMELEC, meron namang medyo hindi naman sila nakakalampag ng sitwasyon ngayon. Ano, ano, ano na ho ang estado ng inyong kampanya?
At totoo iyon na nagkawatak na talaga. Pasalamat tayo sa administrasyon na nagampanan talaga nila, nagtagumpay sila sa pagwatak ng oposisyon. E paano pa natin ipagtatanggi ng isa ay nakakulong? Ang dalawa naman ay nagtatago dahil pag nagpakita ay ikukulong. Ang isa naman, ibig sabihin ako, ay walang katapusan ang pag-uusap sa media tungkol sa ikukulong ako. At yung isa naman ay umalis na ng bansa, baka ikukulong din. Ang aming campaign manager hindi na makastrategize dahil nakulong din. Uh, nagka-quadruple bypass na yan si Senator Maceda. Ngayon ay nasa ospital dahil nag-high blood pressure dahil kinulong siya. Kaya, if there is any disarray in the ranks of the opposition, we have the administration to thank. Yan ba'y sporting pa? Yan ba'y fair play pa? Uh, maganda ba iyan na ka, ka, magiging kalaban sa paligsahan ang isang tao na pinilay mo ng hindi oras?
Mm. Senador, ano po ang uh, reaction nyo doon sa pahayag ng inyong pinsan, si Governor Arthur Defensor kahapon, na um, anya eh, uh, kinahihiya niya kayo sa, sa pagkaka-involve nyo rito sa Siege of Malacanang?
Sa pagkaano?
Yung sa pagkakasangkot nyo po uh, sa Siege of Malacanang.
Uh, siguro kailangan ating imbestigahin iyan kung totoo iyon. Dahilan sa ang pagkakilala ko sa pinsan kong iyon ay hindi siya magbibitiw ng ganyang salita na hindi man lang niya nalaman kung ano ang ang tunay na mga facts doon, at maaari na iyong ating informant na iyan ay gusto lang kaming mag-away na mag, kamag-anak sa publiko.
Mm-hmm. Uh, Madam Miriam, marami hong itinatawag sa inyong pangalan. I'm sure you're aware of this. Uh, sa text, sa internet, sa email, Loka-Loka, Rambo, uh, maraming marami ho, ano? An paano ho ninyo uh, nahaharap ang lahat ng ganitong klaseng pagbabato sa inyong reputasyon at sa inyong pagkatao?
Ay di ibig lang sabihin na nangangamba sila talaga sa akin dahil maski ganyang kandidata ako, kung wala akong kwentang tao, maski anong gagawin ko, maski anong sasabihin ko, ibaliwala nila ako at hindi nila ako papansinin. Pero nakita mo na para makakuha lang ng publicity, meron dyan na gustong-gusto nakalabanin ako pilit maski hindi ko sila pini, uh, pinapansin, at meron dyan na talagang dedikado sila sa paninira lamang sa akin. Uh, parang ang kanilang behavior ay sa psychiatry, nagiging obsessive-compulsive na. Uh, iyan kasama lahat mm. sa politika. Sabi nga ng isang uh, kilalang bantog na politiko, kung ayaw mo ng mainit, di lumabas ka ng kusina. Mm. Pinag-iinitan ako ngayon, di ibig sabihin siguro, baka makakabunga ako ng masarap na putahe sa kusina. <laughs>
<laughs> Anyway, ma'am, uh, ano po ang inyong mensahe sa gobyernong Arroyo at this point?
We are all pledged to preserve